Wala makakalusot sa mata ng cellphone video, mga kapatid. Pagkatapos si Boy Counselor, kumakalat naman sa social media ang pagbi-beast mode ng isang babae sa isang village sa Bacoor, Cavite. Kwento ng kagawad na kumuha ng video, binungangaan ng babae ang dalawang pulis na ito. Buti kula-kula yung mga parak. <clears throat> Rumisponde ang mga pulis matapos magkaalitan ng kagawad at ang pamangking lalaki ng babae. Dito na raw nagmalaki na abogada ng Napolcom ang nakilalang si Maria Ana Paglinawan. May tinawagan ba itong hepe umano at sinumpong, sinumbong na nangaharas ang mga rumisponding pulis. Lalo pang uminit ang ulo ng babae matapos mapansing binibidyohan siya ng kagawad at ng isa pang kapitbahay.
Nag-ooperate kayo, wala kayo I D, sa NAPOLCOM ako. Ano ngayon? Hindi pwede. O, sige, mag-video ka. Wow. Anong ginagawa mo? May karapatan ka mag-video. Gusto mong anuhin ko yan, basagin ko?
Wala pa pong pahayag ang Napolcom tungkol sa kumakalat na video.
Nako. Iba yun, tol. Like a boss.
Like a beast.
Like a beast. <laughs> Like a beast and like a boss. Be sure to come back. News five Everywhere. Copyright twenty fifteen.